Good morning, mga idol. Dito tayo ngayon, mga ano, for today's video, mga idol. Mag ano muna tayo, kaagar. Ito. Mamamaril tayo ng lapnisan. Subukan natin. Gagawin na natin pira to, mga idol. Ayan o. Ito yung bala ko. Medyo malaki siya. Kasi ito sana sakto, kaso parang pang ano to, pang simento. Di tumatalab. Kaya ito na lang. Babakbakan natin to, mga lods. Kulang pa. Mukhang hindi rin to pang kahoy, mga idol. Baka pang bakal to. Hirap na hirap kahit kahoy eh. Ito na yan, mga lods. So ayan, mga idol. Ang ating panglagay oh. Galing pa to sa ibang planeta. Sipsipin lang natin. Para maging milyonaryo na to, mga lods. Ayan, mga lods, hindi na puno. Mukhang marami-raming ano, kailangan ito. Yung sa manok lang to, mga idol, kaya maliit. Dito galing sa tao. Pang manok lang. Ayan, mga lods, medyo puno na siya. Meron tayong ano, ito oh. Kalulot. Panglalagay natin dito sa butas para hindi siya pasukin ng ano, mga bakterya. Kaya mga ano, ulan.
Hindi ito clay mga idol, yung ano to ng ano, stainless bay. Yung kalulot kung tawagin dito sa amin. Ayan mga lods, hindi lang makita. Ipakita natin para maganda. 1-0 mga lods. Asa na? Isa pa lang yan. Mamaya, talian din natin ng ano yan, ng electrical tape siguro, para hindi mabasa. Marami yan mga idol. Ito oh, yung aking babakbakan. Unahin ko lang tong mga ganito, yung kinalbo ni Christine mga idol. No? Kinalbo. Yan no. Dami yan mga idol. Ito medyo malaki na to oh. Tinaga-taga ko lang yan dati. Nasa 3 years na to mga idol, yung aking agarwood na tinanim. Titira ulit tayo mga lods. Medyo sa taas naman tayo. Eh, kabila pala para makita. Hindi. Kahit hindi makita, ayos lang. Dito kasi medyo pag ganun kasi, kaya mas maganda dito. Medyo ano yung tusok natin. Sa baba. Whew! Makunat idol. Dahil nga sa palagay ko ano to, pang bakal o pang simento. Dito pang kahoy. Di kasi sa akin to. Umuusok mga lodi. Para tayong naninigarilyo nito. Muntik na tumagos. Lagyan na naman natin yan.
Alam nyo mga lods, kapag ang lapnisan mo hindi mo ginanito, matagal bago maging milyon yung puno mo. Maghahantay ka ng mga 20 years pataas, hanggang 50 years. Ito, kahit 5 taon lang, ayos na. Ha? Ano nga? Umapaw na mga lods. Mahaba na yung video natin mga idol. Hindi ko nakikita sa Facebook pag ganito. Ito na yung ano ko. Ayan oh. Nakita ba? Ayan, kita nyo. Ngayon, kukuha naman tayo ng pang ano, panglagay natin doon. Mga lods. Ito, kita nyo. Yung aking ano, kiwot. Ayun oh. Mga ganyan. Yan ang ating kukunin. Kaso dito tayo kukuha. Nangahabol to mga idol. Pagkuha ko kanina. Yung malambot ang piliin ko. Ito. Ayan. Kakagatin na naman tayo niyan mga lods. Ay, ayan. Kita nyo? Huy. Basta kayo dyan. Mamamatay kayo dyan ng walang laban. Hindi pa pala mga idol. Hindi gaano puno. Lagyan ko uli. Aray, aray. Tama na mga idol. Pinakita ko lang sa inyo ang aking pinagagawa. Tama na.